Lubos kami natutuwa dito sa bagong balita na ang active duty ng mga sundalo at mga pulis ay exempted na ngayon dito sa requirements para sa license to own and possess firearms at maging dito sa pag-renew ng mga firearms. Kung mayroong mga licenses na kailangan i-renew, meron niyang mabibigat na requirement. At kung ikaw ay nasa active duty, hindi mo na kailangan mag-undergo ng NP o Neuropsychiatric Test. Mahirap yung neuro. Alam niyo kung bakit? Upo ka dyan, abot ka ng sobra isang oras. Paulit-ulit yung mga tanong nakakainis at <laughs> tila sinasadya na magkakamali ka dyan kung hindi mo pinag-isipan mabuti. And of course, importante ito dahil doon malalaman kung ang isang sundalo at isang pulis at yung lahat ng mga applicants na gagamit ng baril para sila i-authorize na bumili ng baril ay nasa maayos na pag-isip. Hindi iyong tipong ma-involve sa road rage. Yan yung dahilan kung bakit mahigpit talaga ang NP screening. Ngayon, matagal na kasi na ina-argue namin as a armed service, no, sa military, no, na dapat i-exempt na lang kami. Naririnig ko yan sa mga generals na nakakasama ko noon habang nag-uusap sila during the game of the generals na kung pwede, i-exempt na lang mga sundalo kasi paulit-ulit naman ginagawa ng mga sundalo ang NP screening na yan. Kapag kami ay papasok sa serbisyo, required ang neuro. Marami natitigok dyan, yung sa neuro exam na yan. At kung kami ay nasa active duty na, every year ay meron kaming APE o annual physical exam na kung saan ay isa doon, neuro na naman uli. Kapag kami ay ma-promote, kapag kami ay mag-schooling, matik. Andiyan naman yung neuro, magkikita na naman kami nung psychologist. Ano ba yan? At paulit-ulit yung tanong mo, ma'am. <laughs> Ha? Maraming natitigok diyan. <laughs> Tinatawag nila parang may problema, may saltik na after ilang taon sa serbisyo, may saltik na yung iba. Yun ang dahilan kung bakit paulit-ulit yung tanong, paulit-ulit kami nag-undergo ng NP screening. And sa amin na nasa sundalo, alam niyo, pinagkakatiwalaan din kami na humawak ng kung ano-anong mga baril. Andyan yung kanyon, kagaya nito. Pinapaputok namin yung kanyon na Ang implikasyon napakalaki kung palpak kami, di ba? Kung mga saltik ang gumagamit ng kanyon na yan, paano na lang? Ano na lang ang mangyayari? Tama ba? Hindi lang yung mismong nagpaputok, yung nagko-compute niyan, dapat matalino rin. Tama? Yung aming sniper, importante, pasado yan sa NP dahil baka kung sino-sinong barilin kung wala sa tamang hulog yung <laughs> mga snipers natin. Yung machine gunner, tama? Kailangan din pasado kasi raratrat yan. Ganitong klaseng mga baril gamit niya. And it also applies doon sa gunner ng mga nasa eroplano at saka nasa barko. Kalalaki ng mga ano dyan, <laughs> ng mga gamit nila pag puputok yan. Million-million ang iba. Million ang nauubos nila sa kaputok niyan. Ang ibig sabihin, in short and simple language, kung nag-APE na at merong NP screening doon, at sila ay pinagkatiwalaan ng mga ganong klaseng mga baril, mga armas na ginagamit to defend our country, therefore, parang redundant na kung mag-apply ka lang para sa personal mong firearm, mag-apply ka, mag-undergo ka na namang NP, magbabayad ka na naman. Di ba? So, yan naman ang argument namin. So, nagpasalamat kami na kagaya nito. Lalo na yung mga mahilig bumili ng baril na mga shooters natin. And of course, ang iba collectors. Ang iba kasi na, no? If they could not play, they display. So, yung iba, yung nagdi-display ng baril, bumibili, pero to display, ay mag-undergo pa ng NP screening? I don't think so. So, malaking ano to, malaking high moral para sa mga sundalo at sa mga pulis na kami ay sa wakas exempted na under sa leadership ni Police General Marbil, ang aking upper class na mula sa Hawk Company, si Sir Romel, ay in-announce na nila na exempted na yung mga sundalo at mga pulis. So happy kaming lahat yan. Hindi lang naman sundalo, pati pulis. At dapat nating tandaan, sorry, nakalagay naman dito, except those who are in other armed services, yung mga Coast Guard, BJMP, NBI, hindi sila exempted. Siguro sinuri naman ng Philippine National Police, ganun gaano rin ba kadalas sila nag-undergo ng APE o ng mga NP screening? Yon, siguro yun ang dahilan kung bakit hindi sila isinama dito sa exemption. Okay? So, ano masasabi ninyo? Yung mga Tropa ng PNP at AFP, exempted na tayo. Bibili na kayo ng karagdagan ng mga baril? Ano ang comment ninyo, lalo na yung mga hindi naisama dito sa exemption na to? Dapat din ba kayong kasama sa exemption? Kasi inauthorize din kayong gumamit ng baril. Armed services din kayo eh. Yung BJMP, yung Coast Guard, yung ating nasa, even yung nasa fire, meron din silang firearms. So, merong argument. Dapat kami rin. Paano yung mga reservist? Isama rin kayo mga reservist. Ayun, doon na natin malalaman. Ilagay nyo muna sa comment section. Dapat bang isama rin ang ibang mga armed services dito sa exemption na ginawa ng Philippine National Police regarding sa requirement ng NP para sa license to own and possess firearms?
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.